Diretsahan ng inamin ng T V host at aktres na si Maine Mendoza na nahulog ang loob niya sa kanyang dating ka-love team na si Alden Richards pero never daw nanligaw sa kanya ang Asia's multimedia star noong kasagsagan ng kasikatan ng AlDub at ng phenomenal kalyeserye ng Eat Bulaga. Nangyari ang revelasyon ni Maine sa last installment ng Tamang Panahon podcast series kasama ang mga kapwa Dabarkads na sina Jose Manalo, Wally Bayola, Paolo Ballesteros, Allan K, at ang creative head na si Jenny Ferra. Tinanong si Maine kung ano ang naging totoong feelings niya noong AlDub phenomenon, partikular na sa tambalan nila ni Alden. Nagpakatotoo si Maine sa pagsasabing nahulog siya sa Kapuso Drama Prince pero hindi nauwi sa seryosohang relasyon ang kanilang special friendship. Aniya, na-inlove ako sa kanya. Hindi siya nanligaw, walang ganuan. Alam din niya, very vocal ako sa lahat ng tao pati kay Alden mismo. Dagdag pa niya, tinanong ko siya noon, eh. Ang straightforward ko naman na tao, sabihin mo na sa akin ano bang nararamdaman mo. Ang sabi niya lang, hindi ko pwedeng sabihin sa iyo kasi mawawala ang magic. Siniguro naman ni Maine na okay na okay sila ni Alden at may closure naman daw ang kanilang relasyon. Grabe yung relationship din namin ni Alden off-cam. Pero may closure naman kaming dalawa. Napag-usapan namin lahat. Kasunod nito, inimbitahan pa ng aktres si Alden na bisitahin uli ang Dabarkads para siya naman ang mag-share ng kanyang mga kwento about AlDub. Pero kung matatandaan, sa nakaraang episode ng naturang podcast ay nagsabi na raw si Alden na magi-guest sa podcast ng Dabarkads, pero hindi ito natuloy dahil sa kanyang prior commitments.